Ang bangkay ng isang 31-year-old na babae ang natagpuan sa isang Osaka housing complex. Ang babae ay pinaniniwalaang naninirahan kasama ang kanyang 65-year-old na ina. Noong Oktubre ay dinalaw ng building manager kasama ang isang city official ang ina ng babae at nadiskubre nila ang ina na nakahiga sa sahig at hindi makagalaw. Dinala ito sa ospital at hanggang ngayon ay nandoon pa rin ito. Mula sa insidenteng iyon ay walang makapag-contact sa anak ng matanda. Nagsuspetsa ang kanyang bayaw at nag-imbestiga ito. Natagpuan niya ang kanyang hipag sa loob ng maliit na silid lampas sa isang buwan nang namatay at ang kanyang bangkay ay nagsimula ng mabulok. Ang babae at ang kanyang ina ay nabuhay lamang ng mga benefits na kanilang natanggap mula sa gobyerno na iniwan ng kanyang ama. 4 na taon nang nakalipas nang sila ay nag-apply para sa welfare benefits. Humingi rin daw ng tulong mula sa kanilang mga kamag-anak ang babae noong Hulyo. Walang nakitang pagkain sa kanilang bahay ang pulis at nalaman nila na ang babae ay sanay na matulog sa loob ng maliit na silid kung saan siya namatay. Ayon pa sa pulis, ito ay maaaring isang kaso ng pagkagutom at patuloy ang kanilang imbestigasyon.